Matindi ngayon ang banta ni President Putin ng Russia sa Pilipinas dahil nalaman niya na nandito pa rin umano itong uh, mid-range missile na pagmamay-ari ng Kano sa ating bansa at nasa Bataan pa. Kaya para po kay Putin, binalaan niya po ang Pilipinas na dapat alisin agad ng Amerika dito sa ating bansa. Naku po mga kababayan po natin, ito ang nakakatakot dahil baka magalit nga po ang uh, Russia at pagkaisahan po tayo. Imagine nyo po mga kababayan po natin, yung mga malalakas na bansa na kalaban ng Kano ay magkakaisa at tayo po ang titirahin dahil nandito po yung mga missiles ng Amerika na pwede umano kargahan ng nuclear weapon. At dahil umano sa hindi pagsunod ng Kano sa usapan ng Russia at ang kanilang bansa ay uh, maggagawa na rin umano itong uh, Russia ng nuclear weapons, mag-production uh, na rin sila umano dahil sa hindi pagsunod ng Kano. Ito na po ba ang katapusan ng ating mundo mga kababayan po natin? Dapat na ba alisin ni Bongbong Marcos or ipaalis immediately itong mga missiles na pagmamayari ng Kano? May sinabi din po ang isang kilalang personalidad at ayon sa kanya, dapat uh, alamin ng ating mga congressman at senador kung nandito ba ba itong missiles na sinasabi po ni Putin. Narito panoorin natin ang balita.
Gagawa na uli ang Russia ng short-range at intermediate-range ballistic missiles na pwedeng kargahan ng nuclear warheads. Kahit matagal na silang pumayag na itigil ito. Ayon kay Russian President Vladimir Putin, ibabalik nila ang deployment na naturang armas dahil ang Amerika naman ang naunang lumabag sa kanilang kasunduan. Taong nineteen eighty-seven, nang pumirma ang Russia at Amerika sa Intermediate Range Nuclear Forces Treaty para itigil ang paggawa ng nuclear arsenals.
Ito ang problema po sa bansang Kano, mga kababayan po natin. Uh, dahil sila yung gumagawa ng patakaran, pero sila po yung lumalabag. Kaya palagay ko eh, talagang gagawa po si Putin ng mga nuclear warhead para po pantapat dito. Dahil gusto ni Putin na makasigurado din. Kagaya po ng nangyari ngayon sa Ukraine, mga kababayan po natin. Alam naman po natin na mangyayari din ito sa Pilipinas kung sakaling magmatigas po at hindi po makipag-ayos, hindi po makipag-negotiate itong ating presidente.
Pero pinuna ni Putin ang deployment ng nuclear arsenal sa Amerika sa Denmark at sa Pilipinas. Sa kanyang pinakahuling column, ipinaliwanag ni dating Philippine Ambassador to Greece and Cyprus na si Rigoberto Tiglao na ang deployment ng U S ng kanilang state-of-the-art ground-based missile system sa Northern Luzon ang tinutukoy na paglabag ni Putin. Paliwanag ni Tiglao na kayang abutin ng tinawag na Typhon Weapon System na dinala ng Amerika dito sa bansa ang mga teritoryo ng China. Di niya, malaking banta ang pagkakabanggit ni Putin sa Pilipinas bilang lokasyon ng weapon system ng Amerika. Si Putin ay kilalang kaalyado ni
So isa talaga po yan sa nakakatakot mga kababayan po natin. Kaya dapat po eh magdesisyon na agad ang ating presidente na tanggalin po yan. Kasi tandaan po natin mga kababayan, una, Nung hindi pa naging presidente po itong si Pangulong Bongbong Marcos Junior, una niya nang sinabi sa isang uh, forum bago pa maganap ang eleksyon, at dito po ay maraming nabudol sa totoo lang. Ang sinabi niya noon na hindi siya papayag na makialam itong uh, Kano uh, sa usapan po ng uh, China at ng Pilipinas diyan sa disputed uh, area po sa karagatan ng West Philippine Sea. Ang sinabi niya, tandang-tanda ko, na hindi siya hingi ng tulong sa Amerika. Kasi kapag mag-intervene ang Amerika, kapag pumunta na dito ang Amerika ah, at makikisali po sa usapan dyan sa West Philippine Sea, ay hindi po ito makakatulong. At ito po ay magpapa-escalate lang ng matinding tension. At kapag humingi na tayo ng tulong sa Amerika, ay hindi na rin umano makikinig po ang China sa ating gagawing pakikiusap. Alam ng presidente na ganyan ang mangyari. Pero ano po ang ginawa, mga kababayan? Ganon pa rin po ang kanyang ginawa. Hinayaan niya na makikialam ang Amerika at ito na nga po, mas lumala ng tension at matindi pa yung kanyang ginawa. Ah, hinayaan niya po na magkakaroon ng napakaraming E D C A site sa ating bansa. Currently, ang pagkakaalam ko ay uh, siyam pa lang ang uh, na-install dito. Pero ayon sa sinabi po ni Senator Imee Marcos, ay labing pito, seventeen po na nuclear uh, na E D C A sites at posibleng nandito po itong weapon na sinasabi po ni Putin na umano'y uh, pwedeng lagyan nitong nuclear weapon. Nakakatakot sa totoo lang, mga kababayan po natin. Nagbanta na rin ang China. Kaya para sa atin, uh, bilang isang mamamayan, bilang isang ordinaryong Pilipino, ay dapat agad ito gawa ng solusyon. Kasi imagine mo, nakalak na po tayo sa hypersonic missiles ng uh, China, di ba? At sinasabi po ng uh, mga namumuno po sa ating kasundaluhan na hindi nila alam, wala po silang nakuhang impormasyon kaugnay po sa nilabas uh, ni Senator Imee Marcos. Paano yan, mga kababayan? Nasaan po yung kanilang uh, intelligence fund? O baka alam nila, pero ayaw lang po nila ipaalam sa ating mga ordinaryong Pilipino. Dalawa kasi ang nakikita ko dyan. Either ayaw nila na magpanik ang sambayanang Pilipino o ayaw talaga nilang malaman na may matinding banta po sa ating bansa.
Chinese President Xi Jinping, kapwa lider ng nuclear-powered na mga bansa. Kaya ni Tiglao, bukod sa China, ay dadagdag pa sa banta sa Pilipinas ang Russia. Para naman sa geopolitical analyst na si Professor Anna Malindog Uy, hindi dapat ipagsawalang bahala ng gobyerno ang sinabi ng Russian President.
So, yun yung mahirap doon kasi nasa loob ka ng configuration, military configuration ng Russia of countries who might they see as, as a threat to their own survival or to their own security.
Nanawagan naman si Tiglao sa dalawang kapulungan ng Kongreso na inspeksyonin ang EDCA sites para masuri kung naroon pa ba talaga ang nuclear weapons ng Amerika.
Ito yung problema ngayon. Kahit manawagan po itong si uh, Rigoberto Tiglao po sa ating mga mambabatas, eh tikom po kasi ang kanilang bibig. Ah, naging pipi bulag na rin po ah, itong ating uh, mga mambabatas ngayon. Hinahayaan na lang po nila kung anong ginagawa ng ating presidente. Na kung tutuusin, sila po ay isa po sa makapag-question dyan. Sila po ay binoto ng taong bayan. Sila po ay mga opisyal ng ating gobyerno. Bakit hindi nila questionin? Ah, kung uh, ito po ay nakakabuti sa ating bansa? Panay ano na lang sila dyan sa issue sa West Philippine Sea. Pero ang action po ng ating uh, presidente ay hindi nila tinitingnan, nahayaan lamang po nila. Mga kababayan, matindi po ito kung tutuusin ha. Dahil para sa kanila, okay lang, uh, hindi naman ito magaganap. Pero para sa ordinaryong Pilipino, isa itong nakakatakot po. At uh, ito po ay magkaroon din talaga ng uh, domino effect. Lalong-lalo na po sa mga investors. Ah, lalong mawala ng trabaho po ang mga Pilipino kapag uh, uminit po ang tensyon. Nakikialam na po yung Russia at uh, mukhang binalaan na po tayo. So anong mangyayari? Mag-atras po yung mga investors.
Meeting ni President Putin sa kanyang security forces, ito yung elite forces ng Russia, no? Ito yung mga generals, high-ranking officials na nasa military ng Russia, is parang tinatanong din niya kung tinanggal nga ba ng United States or nandito pa sa Pilipinas itong mga missile na ito. Ang
Ang problema po ah, sa totoo lang mga kababayan, itong missile na ito ay hanggang ngayon nasa Pilipinas pa rin ito at hindi pa rin ito uh, tinanggal mga kababayan po natin. Tingnan niyo po ha, uh, may pag-uusap, nag-meeting na po ngayon ang uh, presidente at ang mga opisyal po ng ating kasundaluhan. So kasama na po dyan sa Executive Secretary Bersamin at Special uh, Assistant to the President Lagdameo. So hindi rin po nila isinapubliko, hindi po sila nagbigay ng detalye kung ano po ang kanilang pinag-usapan. Pero ang alam ko, isa po sa kanilang pinag-usapan dyan ay ang sinabi ni Senator Imee Marcos. At sana pinag-usapan po nila na agad i-pull out po itong mga missiles po ng pagmamayari ng Kano sa ating bansa. Kasi ayon po sa naging announcement ng A F P spokesperson, abay September pa po, matagal pa po yan. So bakit hindi na lang tanggalin ngayon para mawala na rin po ang uh, tension at uh, kumalma na rin po yung mga Pilipino. Kasi kahit anong sabihin nila, kahit anong tago po nila, uh, na oh, hindi po dapat mangamba ang mga ordinaryong Pilipino, ay lumalabas pa rin talaga. Kagaya ng sinasabi ni Senator Imee Marcos, di ba, na hindi nila kayang pigilin. May mga uh, tao talagang magsasalita at uh, para paalalahanin at ipaalam sa ating mga ordinaryong Pilipino na dapat po tayong maghanda. Yan po yung ating update at maraming salamat.